Hindi nyo naman kami mahuhuli.
Mhm.
Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako.
Okay.
Apat na taon. Magmamasteral na. Tapos sasad nagtataka ngayon, nagtataka ngayon ngayon bakit walang booking, ba't naghahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada.
Mhm.
Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw nyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para para kumita kami ng mas malaki rin. Kung hindi natin po ililegal to, ilang taon na.
So, ibig sabihin,
Si Ariel nga eh, tumanda na rin eh.
so sino, sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na.
Nanganganib na mawala ng kabuhayan ng libo-libong motorcycle taxi drivers kung hindi mailulusot ngayong nineteenth Congress ang panukalang Motorcycle for Hire Act. We're hoping to beat the deadline, which is bago mag-bow out ang nineteenth Congress, sana maipasa na po nila. Kasi ang magiging epekto po nito, the pilot study po, they derived their existence, itong mga riders, from the pilot study of the nineteenth Congress. Pag nag-bow out si nineteenth Congress, mawawala ang M C Taxi, mawawala ng hanabuhay ang ating mga riders. Bukod sa posibilidad na mawala ng kabuhayan ng mga rider, lalala rin daw ang problema sa habal-habal o ang mga motorsiklo na iligal na nangungontrata ng mga pasahero. Mas lalala po, sa ngayon po malaki na po ang problema natin, ang dami hong habal-habal, ibig sabihin walang protection si pasahero pag nadisgrasya po. Pag nawalan po tayo ng batas that would cover motorcycle taxi, lahat ng mga motorcycle taxi na nakikita natin sa daan ay magiging habal-habal po yan. And that would pose a bigger transport problem, that would pose a bigger problem, maraming mawawalan po. Sa ngayon naabot sa animnapung libo na motorcycle taxis na bumabiyahe sa Metro Manila at ilang lungsod sa Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Pinayagan silang bumiyahe dahil sa isinagawang pilot study ukol sa operasyon ng motorcycle taxis sa bansa. Sa pagdinig sa Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo, umusbong pa ang ibang mahalagang isyu tulad ng fare discount sa senior citizen at estudyante, maging ang insurance ng mga pasahero sa pagsakay sa motorcycle taxi. Sabi ni Tulfo, ang diskwento ay dapat na ibinabawas sa transport network companies para hindi naman agrabyado ang driver kung ibabawas ba ang bawas pasahe sa kanilang kita. Sabi ng senador, isa ito sa mga dahilan sa pagkansila ng driver ng booking kapag malalaman nila na senior citizen, estudyante o may kapansanan ang kanilang magiging pasahero. Dati nga, yes, meron yung walumpu dalawampu, animnapu hanggang apatnapu, so sabi ko, kung tatanungin, dapat across the world pare-pareho, hindi na yung pag sa Grab ganito, pag sa Joyride ganito, pag sa Angkas ganito, dapat pare-pareho yan. And then in the end, sabi ko, ang gusto ko, pagdating sa discount, much better kung ikakalaga na lang lahat yan sa T N C company. Nang sa gayon, hindi na mahirapan mag-book at makakancel-cancel yung mga estudyante, P W D, senior citizen, just because alam nitong T N C company at mga riders, drivers na may discount dahil sila yung mga special riding public consumer. Bago ang pagdinig, tinalampag ng daang-daang motorcycle taxi drivers ang Senado para sa agarang pagpasa ng panukalang Motorcycle for Hire Act.
Kapag ito ay nalegal, tuluyan lang makikinabang ang pasahero, ang rider, ang kumpanya. Magbabayad na sila ng buwis, magkakaroon na ng tamang insurance sa mga rider, magkakaroon na ng proteksyon ng mga mananakay na tumatangkilik ng alternatibong transportasyon na ito. Ito yung pagkakataon na makita natin makalipas ang limang taon, makita na na ang hanap buhay na ito ay papakinabangan ng mamamayang Pilipino. Dapat ay sapat na sapat na ang limang taon na pilot study ng gobyerno sa operasyon ng motorcycle taxi. Kaya anya, para hindi sila mawala ng kabuhayan at magutom ang kanilang pamilya, umaasa sila kay Tulfo sa pagpasa sa Senado ng panukala. Wala pa sa amin siyang commitment pero nagsabi siya na hindi niya raw na ano, hindi niya raw nabanaagan, hindi niya nakita itong panukala na ito. Kaya ngayon, magbabawi daw siya. Ngayon, ang hiling lang namin sana, Senador Tulfo, kung talagang magbabawi ka sa aming mga rioters, simple lang, aproba ng panukalang batas. Batid ni Tulfo na kalaban na rin nila ang panahon dahil ilang sesyon na lamang ang Senado. Habulin ko na para sa nineteenth Congress maipasa yan dahil ano naman, kakawawa din naman itong mga rider at ito yung mga M C taxi dahil napakatagal na nag-antay. Purong-purong lang pilot study, pilot study, nakabimbin, yung isang nga dyan, nagwala na, sinisisi na yung gobyerno, tamad daw, et cetera. So, gagawin ko lahat this time kasi nakabimbin yon for so many years na, apat na and five years, so, hopefully. Si Senador Grace Poe, ang dating namuno sa Public Services Committee. Iinamin na sobrang tagal na ang panukala at ito naman anya ay dahil sa mga sumusulpot na isyu sa industriya. Initially kasi, we had to work for the pilot study report. So that was finally submitted, but of course, when you submit something like that to Congress, meron din mga additional studies na ini-integrate namin. So ngayon, merong version yung Congress na parang lalagyan ng R F I D yung mga motorcycles. Pero may mga groups na nag-o-oppose dyan, and so for the, I mean, dito sa Congress walang R F I D, dito sa Senate, meron, so yung mga instance na ganyan na kailangan namin plantsahin. What's the current status present ng pilot study? Tapos na yung submission ng L T F R B, pero nakikita naman natin na habang nakakaroon ng pagdinig, may mga bago pa rin usapan na hindi pa rin nasasama rin. Tinapos na ni Tulfo ang pagdinig para bumuo na ng technical working group na plaplansya sa lahat ng gusot sa panukala. Umaasa din ang senador na agad itong pipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos kapag umabot na sa Malacanang ang panukalang batas. Sa tingin po nyo, mas makakabuti po ba ang pagsasabatas ng motorcycle taxi? Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin. Salamat po.
Ang tagal nyong i-regular to, i- gawin gawin batas to, nakakaisip na yung rider ng bagay na papabor na sa kanila. Ang tagal na kasi ng panahon eh.
Aha, yan, umamin na. Hmm.
Nakikita namin, two thousand seventeen, forty pesos lang ang, ang, ang gasolina. fifty hanggang sixty na ngayon. Hindi naman tumaas ang fare. Ngayon, ang, ang mindset ng rider, ah, magulang kayo ah. Mga malalaki na yung kumpanya, di pa kami kikita sa inyo ng ano, libo. Ang ginagawa ng rider, nanggugulang na rin.
Gulangan.
Total, di nyo naman kami mahuhuli.
Mm.
Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako, apat na taon.
Okay.
Magmamasteral na.
Tapos sasad nagtataka ngayon, nagtataka ngayon ngayon, bakit walang booking, ba't naghahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada.
Mhm.
Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw niyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para para kumita kami ng mas malaki rin. Kung hindi natin po illegal to, ilang taon na, si Ariel nga eh, tumanda na rin eh.
So, ibig sabihin, so sino, sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nung nag-uusap kami, pilot study, six months to one year. Limang taon na po, masteral na. Mano man lang sana, sir, eh, every now and then, nagbabago ng L T F R B chairman eh. Dati si, ang humuli pa sa amin, si Lizada.
Sino si Lizada?
Dating, ano, spokesperson ng L T F R B. Spokesperson, kasi chairman si ano eh, yung, yung, mm.
Board member. Ba't kayo hinuli?
Kasi illegal daw po kami. Eh, yun lang alam namin na hanap buhay pag pumotorsiklo eh. Eh, matagal na yung habal-habal, eh. Wala pa sila sa gobyerno, may habal-habal na eh. two thousand nine, may habal-habal na. Pinopost na